Tinotolerate ni Pangulong Bongbong Marcos ang katiwalian sa gobyerno.
Alam niya yan eh. Bakit ngayon lang nagsalita?
So, ibig sabihin, weak president for you.
Weak president. Dahil hindi niya na-implement ang batas eh. Tatlong taon na siya. Bakit ngayon lang yan ang puna yan eh? Ang budget siya unang titingin. Paano niya makukulong ang pinsan niya? Pakulong mo muna kung mapakulong niya.
Uh, yung uh, suporta niyo po kay uh, Pangulong uh, B B M, uh, inurong niyo na, inatras niyo na. Ano po ang uh,
Wala na, pati mga lumang mga, mga loyalist, umatras na lahat. Nabudol kami lahat. Sira gobyerno, magtanggalin nila lahat. Ano niya tatanggalin eh? Kasama niya lahat yan. May Alzheimer ka, nakalimutan niya, kasama niya lahat yan. Kasama rin sa probinsya niya.
Sir, ngayong araw po ang unang hearing ng Independent Commission for Infrastructure. Anong inaasahan natin? Sa tingin niyo ba may mga politiko na sangkot sa katiwalian talaga yung mapapanagot, makukulong, ganun?
May dapat managot. Pero makukulong, I doubt. May pera lahat yan eh.
So ano to, sir?
Ang mga may pera, hindi nakukulong.
So kumbaga, joke lang ba yung ginagawang hearing natin kung ganito yung mangyayari na wala palang makukulong?
Wala, wala. Sa akin, sa tingin ko, walang mangyayari dyan sa mga investigator. Dapat, pagka kinasuhan ng tao, kagaya sa Amerika, pag dinemanda nila, umaamin agad, humihingi na ng, ng lesser offense. Dito sa atin, walang, nakaparking lang ang kaso. Ako mismo, nasubukan ko na eh. Ang dami kong pinal na kaso, nakaparking karamihan. Walang nangyayari.
Sir, ano po masasabi nyo? Naglabas ng resolusyon ng Congress na pinupuri si Martin Romualdez. May resolution po ang Congress ngayon. Pinupuri si Martin Romualdez.
Naniniwala ka ba?
Eh, eh, galing po sa kanila yun eh.
Kaya,
Ano po masasabi nyo?
kaya nga sinabi ko na kanina, sampung beses nilang palitan ng speaker, sila pa rin. Walang pagbabago.
Ah, sir, ah,
Kaya kinuha lang si Bojie Dy dahil mabait yun.
mm,
Para kunyari mabait. Pero kailangan sumunod siya sa lahat ng kagustuhan nila.
Gov, sorry to push the question. Tinotolerate ni Pangulong Bongbong Marcos ang katiwalian sa gobyerno.
Alam niya yan eh. Bakit ngayon lang nagsalita?
Sir, may mensahe, may mensahe ka ba kay Pangulong Bongbong sa gitna ng mga maanomalyang kontrobersyang ito, sir?
Ang masasabi ko lang sa kanya, dapat matuto siyang magsalita ng isang salita lang. Very important yung credibility. Pag mawala ka ng credibility, wala nang maniniwala sa'yo. Kung iba-ibang sinasabi mo, wala nang maniniwala sa'yo. Kaya ako, hindi ako naniniwala.
So, ibig sabihin, weak president for you.
Weak president. Dahil hindi niya na-implement ang batas eh. Ano siya? Tatlong taon na siya. Bakit ngayon lang yan ang una yan eh? Ang budget siya unang titingin. Siya nagpapa-implement sa Senate at Congress. Dapat alam niya yan, hindi niya alam. Mahirap ang presidente yan, hindi niya alam.
So, Gov, pabor po ba kayo na manatili sa pwesto si Pangulong Bongbong kung mapapakulong niya po lahat ng mapatunayang korap?
Kung
Pabor po ba kayo na manatiling Pangulo si B B M kung map- mapapakulong niya lahat po ng mapapatunayang korap?
patunayan niya, pero palagay ko hindi niya magagawa.
Mm-hmm.
Paano niya makukulong ang pinsan niya? Pakulong mo muna kung mapakulong niya. Maniwala tayo.
At kung sakali pong pakinggan ni ah, Pangulong Bongbong yung panawagan niyo na bumaba rin po siya bilang Pangulo, sino po ang nakikita niyong papalit para mag-lead po ng ating bansa?
Ako, wala akong nakikita. Dapat mamuno sa atin yung walang, walang uh, interest sa pera. Karamihan ng downfall ng mga leaders natin is greediness. Hindi sila nakukontento. So,
So kung magiging agaran nga po yung pagpapababa sa Pangulo, ano pong mangyayari sa ating bansa?
kailangan mag-meeting, hindi lang isa. Mag-meeting ang mga military, police officials, religious organizations. Marami naman matitinong Pilipino. Include, include mo yung mga negosyante na hindi rin corrupt.
So parang sinasabi niyo po, ah, ang magiging papalit kay Pangulong Bongbong ay ah, yung ihahalal ng bayan.
Mag-usap muna lahat mo para palitan natin ang kotse, kumbaga sa kotse. Dahil ang, ang, ang Pilipinas, parang ang, ang administrasyon nila parang kotse yan, maski anong repair, maski overhaul mo, gano'n pa rin. Dinaandar.
Last na lang po, me-
Huwag nilang ipilit pa.
mensahe niyo naman po kay ah, ah, Martin Romualdez.
Well, ba, wala akong masabi dyan dahil kaibigan ko yan. So, bahala sila sa sarili nila.
Sir, kaibigan niyo, pero naniniwala ba kayo na nasa likod din siya ng katiwalian ng mga anomalyang ito? Ng flood control projects?
Kaya nagsabi nun eh.
Hindi, sir. Mas tinatanong ko po kayo, baka magandang manggaling sa inyo po.
Hindi ko. Ha?
Kung naniniwala po.
Naniniwala po ba kayo, sir, na siya ang nasa likod ng mga maanomalyang proyekto ito, katiwalian?
Naniniwala ako sa sarili ko.
Hindi ko alam kung...
Uh, Gov, Gov, uh, live po tayo sa D Z R H sa Worldwide. Gov, uh, uh, yung uh, suporta niyo po kay uh, Pangulong uh, B B M, uh, inurong niyo na, inatras niyo na. Ano po ang uh, plano?
Wala na, pati mga lumang mga, mga loyalist, umatras na lahat.
Mm-hmm.
Nabudol kami lahat.
Mm-hmm. Gaano nagsimula, Gov, yung uh, pag-atras po ninyo sa Pangulong uh, B B M?
Paghahamon niya sa China. China, laking tulong sa atin ng China. Kaibigan natin ang China, kapitbahay natin, walang ibang tutulong kundi sila. Wala tayong laban dyan. Lahat niya hamunin.
Oh.
Damay tayo lahat dyan pag ginera tayo.
Nabanggit niyo po kanina, Gov, na yung uh, unang uh, iimbestigahan ng uh, yung uh, kanyang uh, lugar doon sa Ilocos Norte, kaugnay sa mga anomalya. Ano po ang uh, obserbasyon niyo po dito?
Kung ano.
Yung uh, mauna, sabi mo kanina, una imbestigahan yung uh, Ilocos Norte.
Oo, oo.
Bakit?
Eh, siya ang Pangulo eh.
Hmm.
Siya nagsabi na may diferensyang may katiwalian,
Patingin lang po dito sa kanan.
Mm-hmm.
flood control. Eh yung, yung mga nahuhuli ngayon na may ghost project at may katiwalian, sila rin ang contractor nila eh. So ibig sabihin, kilala nila.
At, uh, at, uh, at haba, nabanggit niyo kanina yung sa Bicol uh, region, uh, sino po ba ang nando doon?
Bakit na-tolerate yan?
Ang uh, most uh, uh, talagang uh, uh, sangkot doon.
Zaldy Co. Hindi doon sila congressman, ewan ko paano napunta ron. Taga ron ba o uh, basta siya ang congressman doon.
Okay, last uh, on my part, uh, ano po ang panawagan niyo ngayon sa taong bayan?
Nananawagan po ako ng katahimikan na rebolusyon para sa kinabukasan ng mga kabataan. Mga politician, this is not the time na mag-ambisyon sila. Ngayon, alam na nila na buwabagsak itong barko ni B B M, nag-uunahan na sila. Huwag muna. Uh, antayin natin. Tapos, i-involve natin lahat yung majority. Uh, kaya gaya sinabi ko kanina, the military, police, religious organization, mga negosyante ng Pilipino. Marami naman magaling Pilipino. So, magtanong muna tayo. Hindi yung pabigla-bigla tayo magpalit tapos
Uh, so wala, no political colors.
yung walang political color.
Okay, thank you very much.
Thank you, everybody.
Si uh, Governor.
Go, thank you.